Ang katangiang ito ang wala sa akin bago ako nagiging part ng I M G. Una, kawalan ng pagpaplano. Wala talagang plano ano yung kailangan gawin sa mga kinikitang pera. Pangalawa, mahinang pag-manage ng utang. Lahat ng gusto ko noon, lahat ng financial goal ko, wala akong ibang solusyon kundi mangutang sa bangko. Hanggang dumating yung point na six thousand five hundred na lang yung net pay ni teacher. And then, dumating pa si pandemic, no? So, doon ko talaga na-realize na kailangan talaga alagaan natin ang bawat patak ng ating pinagpaguran. At pangatlo, kakulangan sa investment, no? So, mangmang talaga ako yung ano yung mga kailangan, no, na nating gawin para magkaroon tayo ng pera in the future na magtatrabaho para sa atin upang hindi tayo habang buhay magtrabaho at meron pa din tayong pera kung tayo ay wala ng trabaho.